Guys ay makakabit kami sa Panganiban at kasama ko nga pala dyan ang dalawa kong kapatid. At yung isa ay ihahatid lang kami dun sa aming papasukan kasi gagamitin daw yung motor. At ito na nga kami sa may kalsada habang nag-aandar nga ang aking kapatid ay nag nakuha ko pa dyan mag-video. Ito na nga dyan guys oh, at ang sabi ko nga sa kanya ay hinay-hinay lang at makakapunta rin kami dun. At may nakita nga kami dyan traffic enforcer kaya binaba ko ng aking kapatid kasi wala akong helmet. Ayun na nga ako, naglalakad ako at naandyan nga pala na kami sa may dait. At tingnan niyo yung itsura ng dalawa kong kapatid. Parang wala sa mood. Kasi malayo daw yung nilakaran ko yan, no? Kasi ang, ang tagal ng hintay nila. Ayun na nga siya, oh, tingnan mo naman ang aking kuya. Ay, at dali-dali na nga ako dyan sumakay at naandito na nga kami sa may shop. At pagdating nga namin dyan ay wala yung amo namin. Ayun na nga, habang naghihintay nga kami ay parang nag-aandar na yung oras ay wala pa rin. Kaya nakapag-isip-isip kami magpunta na lang kami sa may Kubangbang. At naandito na nga kami sa may Kubangbang nung bahay ng aking stepfather.
Wow naman!
At nakaisip na lang kami magkuha ng saging. Ayun na nga guys, kasama ko ulit yun ng aking kapatid. At may dala nga ako dyan ng itak. At magkukuha kaming saging, kaso yung saging na kukunin namin ay maliliit pa.
We, di nga.
Tingnan nyo yung saging, parang hindi pa pwede. Ayun na nga guys, naandito na kami sa likod ng aming umahan. Ayun nang, hindi pala sa amin yan. Dun sa stepfather ko. Ayun na nga yung saging, ipapakita ko sa inyo, sobrang liit pa talaga. Yan nyo. At kaya hindi na namin kinuha. Kaya dali-dali rin kami bumalik dun sa compound ng aming stepfather.
We, di nga.
At pagdating nga namin dun ay nakatambay ang aking stepfather at ang aking mama at yung nasa loob ng compound, hindi ko na iisa-isahin pa kasi <laughs> marami sila. Ayun na nga yung aking kapatid, dali-dali na rin.
Wow naman!
Yan o, yung sinasabi kong nakatambay at naandito nga yung asawa niya. Yan o, feeling maganda, charing joke lang. At nagtaklob pa ng muka. Ito na nga yung umano, ang ganda talaga, ang ganda talaga sa probinsya.
Wow naman!
Yun lang guys, at maraming salamat.
Wow!